Pag-uusapan ho natin ito dahil may sinabi ho dating si Chairman Guadiz na nasa Transport Cooperative Group na, no, ng DOTR. Nalulugi daw yung mga kooperatiba at nagrereklamo na raw ang Land Bank dahil yung mga pinautang hindi na nakakabayad. At ang sabi ho nitong si Chairman Guadiz, nasanay na ako, kaibigan naman natin yan si Chairman Guadiz. Ang sabi ho niya, merong nagkakaroon ng mismanagement doon sa ipinautang ng gobyerno at ng mga private companies dito sa mga kooperatiba. Hindi daw napupunta yung perang ipinautang ng Land Bank sa mga pambili ng mga e-jeep. Saan napupunta? Sa iba daw napupunta. May graft and corruption pa yata dyan. May graft and corruption pa yata dyan. Parang flood control lang ah. Yun ho ang sinabi nitong si Chairman Guadiz sa isang panayam. Kaya nga ho, gusto ko ho makausap itong mga transport groups na ito kung ano ba talaga ang nangyayari dito sa pagpunta natin sa mga e-jeeps na ito. 'Di ba? Yung ating modernization, natatandaan niyo yung transport modernization natin, 'di ba? Ilang beses na ano 'yan? Ilang beses na hindi natuloy, makausapin muna, pag-uusapan muna, tapos lumabas ho ang issue na ito na yung pera daw, mismo daw eh. Daw ha, ang sabi ho ng Land Bank, nagrereklamo na, hindi ho nakakabayad yung mga nangutang. Kaya yung mismo nga programa, baka hindi magtuloy-tuloy ito. Yun ang problema. O, kaya mas maganda ho makausap ho natin ang isa sa mga transport groups na may hawak ng mga kooperatiba. Nasa linya po natin ang mismong presidente po ng Pasang Masda, si Ka Obet Martin. Kaibigan natin to. Ka Obet, magandang magandang araw.
Well, good morning, kaibigan Dennis, at sa mga nakikinig po sa DWIZ, isang magandang umaga po sa ating lahat.
Ka Obet, bago natin pag-usapan yung naluluging kooperatiba, kumusta na ho yung petition po ninyo na dagdag pasahe? Tuloy pa ho ba ito?
Well, yun pong aming ipinal na petition for provision increase of 1 peso. Tuloy pa ho yan at pinare-reschedule namin po ang hearing sapagkat nagkaroon po ng pagbabago ng nagpalitan na po ang mga chairmanship ng LTFRB.
Opo. Oo nga.
So, ito ho ay haharapin ng bagong chairman, si Atty. Vigor Mendoza, yung aming pong ipinile na 1 peso provisional increase. Hopefully, by next week, may schedule na po ito ng board.
Matagal na po yung 1 peso increase na yan. Anong taon nyo final yan, Ka Obet?
Oh, ay, kaibigan Dennis, itong taon na ito, naipile na namin ito noong January pa yata, February eh.
Oo.
Nung kasagsagan ng taasan, pero I hope and keep on hoping that the new chairmanship of LTFRB will grant our petition.
Oo.
At sana po makatulong to, tumaas na naman, tataas na naman. Ito nga, hindi nga nagtaas, pero ang mangyayari, kaibigan Dennis, Magtataas ng piso, magro-rollback 20, 50, which is very unfair to us.
Oo nga eh. Mm-mm. Kakapranggot. Nga, oo nga. Oo. So pinag-uusapan po natin yung petisyon nung last January. Yung nakaraan na 2024, wala na ho, hindi na natin pag-uusapan.
Yes, sir. Well, wag na ho, dahil yun nga ho yung pinag-uusapan, karugtong po yun na yung 1 peso permanent, pero ang amin, no, 2 pesos actually yan.
Oo, tama.
Yung 1 peso na permanent na approve, yung 1 peso na nakahang, yun po yung aming nire-request na pansamantala issue ng provisional authority habang mataas ang presyo.
Opo.
Eh, ito, taas po ng taas eh.
Ayun. Oo nga, oo nga.
Eh, yung dating chairman naman eh, wala naman ang ginawa yan eh, si Guadiz eh.
Nako. Nako, nako. Total, nabanggit nyo na ho si dating Chairman Guadiz na ngayon ay nasa Transport Cooperatives. Meron ho siyang nasabi na ang mga kooperatiba daw po ay hindi nakakabayad, particularly dito sa Land Bank.
Opo.
At nagrereklamo daw yung Land Bank at ang ayon sa impormasyon ni Chairman Guadiz na may mismanagement, yung nami-mismanage yung pondo o yung hiniram na pera na sana na pambili ng e-jeep. Ka Obet, kumusta na ho ang...
Tama po yan.
Opo, go ahead, go ahead. Yung paliwanag niyo po.
Ako'y nagpapasalamat sa iyo, kaibigan Dennis, pagkat ako ay nag-loan sa Land Bank, 2018, approve ho ako ng 107 million, but until now, ang utang ko na lang sa Land Bank ay nasa 35 million na lang. Religiously, I am paying my obligation sa bangko.
Opo.
Kanya ho, ako'y nagtataka bakit ang ibang mga co-ops na maayos naman ng prangkisa, eh hindi nakakabayad. Eh siguro ho, ito'y naging mismanaged o baka kailangan talagang ayusin pa ang prangkisa. Pero in my case, ako po religiously nagbabayad. Wala ho akong problema. Kanya yung pinag-uusapan natin, naapektuhan ho tuloy ibang mga grupo na nag-a-apply because of those cooperatives who are not paying their monthly obligation to Land Bank, na ang outcome, itong mga new applicant for loan ay naapektuhan, hindi ho na-approve.
Tama. Tama. Oo. Oo. Meron ho ba kayong mga kasamahan sa industriya na talagang ang sabi ho kasi ay mismanaged? Ibig sabihin, hindi talaga doon sa pagbili ng e-jeep napupunta yung pera. Gaano ho katotoo yun, Ka Obet?
<laughs> Alam mo, kaibigan Dennis, baka sumama na loob sa akin ng mga kaibigan ko sa hanap buhay eh.
<clears throat> Oo. Oo.
Marami ho kasi dyan, marami.
Oo.
Pero mga nanggaling ng China, ang halaga ng unit, 2.250, nagiging 2.550, nagjajack up ng 250 pesos per unit.
Naku. Ha?
Eh, hindi nila alam makasama sa loan yon.
Oo.
Nag-o-offer po ng ganyan.
Oo.
Eh, marami ang gumawa niyan. Ayoko kong magtuturo dahil hindi maganda, pero hindi ho mismanage yan. Ayaw lang ho talaga magbayad niyan. Kaya magbayad doon yan, ayaw lang magbayad.
Ay, ganun? Pero may kakayahan naman. At saka napupunta naman ho doon sa pagbili ng mga e-jeep, yung mga modern na jeep.
So, Tama po yan. Ang bawat ruta, makakaya naman ho yan.
Oo.
Kanya lang talaga kailangan pagtulong-tulungan. Kasi may mga cooperative na kumita, ipinamulsa, hindi ibinayad.
Ako. Ako.
Marami hong ganyan.
Oo, oo.
Meron ho dyan kung co-op sa Taguig. Isa na po yan, yung Taguig Transport.
Oo.
Hindi ho nagbabayad sa DBP, pero pinabibiyahe sa ibang co-op ang jeep niya para kumita, pero hindi nagbabayad.
Ha? Nako, eh, baka ho maging problema ito dun sa programa ng modernization, Ka Obet, pagka ganito ng ganito.
Precisely right.
Oo.
Those cooperatives, once of loan, ay hindi gawa nga yung mga along the way na hindi nagbabayad.
Oo.
So there are some cooperative and corporation who are applying for loan na they can really pay their obligation. Hindi yung ma-approve. Gawa nga ng mga bad records ang ginawa ng mga nauna.
Oo nga.
Hindi ko po nililinis ang sarili ko. They can check my records at Land Bank.
Ilang percent, opo.
Ako, religiously nagbayad. Even during the time of pandemic, nagbabayad po ako.
Oh. Ilang percent na ho ba ang na-convert dito sa programa na ito, Ka Obet?
Well, I cannot answer you in percentage, but definitely almost 10,000 modern jeepneys are now flying in the National Capital Region and in neighboring cities and in the province.
Oo, nationwide, Ka Obet.
Almost 10,000 na po yan. Nationwide. Yan po ang pagkakaalam ko.
Oo. So, paano po ito? Ano ho yung implikasyon ng problema doon ho sa mga nakakuha ng loan na yan? Baka ho mamroblema ang gobyerno dyan at yung ibang mga investor, eh baka ho mapaso at hindi na ituloy-tuloy at makakaapekto doon sa modernization natin, Ka Obet.
Well, tama po kayo dyan. Nakaka-apekto yan. Kasi nga, yung ibang mga cooperative, kaya nung I mentioned dito, Taguig Transport Corp, hindi nakakabayad dyan.
Oo, oo. Oo.
Eh, paano ang gagawin natin? Nangutang na nangutang, hindi na ayaw magbayad.
Naku.
Ayaw naman magbayad. Eh, dapat po kasi ini-screen mabuti yan. At sabi ko nga, sayang yung programa ng gobyerno.
Oo nga, oo nga.
Maraming sumunod, maraming nakakabayad, meron hindi nakakabayad, nakaka-apekto po talaga yung mga hindi nagbabayad doon sa mga bagong aplikante.
Oo. Ito ho'y...
At dapat yan, nung panahon ni Guadiz pa yan, kaya nasa OTC, ayusin niya lahat yung problema ng co-op na yan.
Oo. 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 Oo.
Kung ano may tutulong niya, yan, maliit na lang ang opisina niya.
Mm-mm.
Kaya niya nang seryosuhin yan. Eh. Yung LTFRB, wala naman pong nagawa yan, mabuti sa LTFRB yung Guadiz na yan. Eh.
<laughs> Oo. Ito ho, diretsa ang katanungan, Ka Obet. Talaga ho bang kumikita itong mga e-jeep na ito?
Opo.
Hindi ho sila nalulugi?
Kumikita ho yan.
Taga ng inyo po talagang kumikita.
Opo, kumikita yan.
Oo. At saka bastante na enough siya na pwedeng ibayad dun sa mga loan na ginawa sa mga bangko.
Tama po yan. Tama po yan.
Oh, okay. Nako, ay wala na ho tayo masyadong oras.
Kumikita, ayaw lang magbayad.
<laughs> Ayun ang problema eh.
Pinamumulsa ang pera.
<laughs> Doon sa mga saka, ano ho ba yan? Sino ho ba yung mga officers ng kooperatiba? Ilan ho ang mga officers dyan? Kung pag-uusapan ho natin yung mismong.
And siguro, mga 7, sometimes may mga 8, 9, ganyan po yung mga opisyales. Pero sabi ko nga ho, dapat siguro, andyan ang sa CDA, Cooperative Development Authority.
Oo.
Andyan ang OTC si Guadiz.
Authority, oo. Oo.
Tukan niya yung mga may problema na yan at mangyayos ang utang.
Oo, kailangan tulungan. Oo.
Kanya Office of the Transport Cooperative yan, mabuti pinuntahan niya na yan, maliit na opisina lang yan, kayang-kaya niya na yan.
Oo. Oo.
Tutulungan niya yung mga membro niyang co-op na nagsusuporta sa kanya, bakit hindi nakakabayad ng utang?
<laughs> Oo nga. Ay, nako.
Eh, andyan na siya, tutukan niya at diyan siya magaling siguro.
Oo. Oo, siguro, siguro.
Eh, nung chairman ng LTFRB, wala namang ginawa yan eh.
<laughs> Okay. Okay, Ka Obet.
Hindi, talagang ako, I'm frank and honest, pintisyon ko siya, pinrest ko siya para matanggal.
Oo. Oo.
Eh, natanggal.
Oo. <laughs> Iyon, oo.
Nalipat.
Ayan,
Eh, pagbutihin niya na dyan, maliit na lang yung opisina yan, co-op na lang ang asikaso niya eh. Baka hindi pa niya maayos yan.
kaya talagang pagtatanungin ako kung sinong gusto ma-interview, sabi ko si Ka Obet yan, wala nang iba eh.
Opo, bato-bato sa langit, ang tamay ho magagalit, nakakabayad, ayaw lang magbayad.
Iyon ang problema. Ka Obet, maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ.
Thank you, Dennis, at sa DWSA, maraming salamat po.
Pasang Masda President si Ka Obet Martin.